Hindi nga maikakailang magaling ang mga Pilipino sa pagdiskubre ng iba't ibang pagkain at inumin na nagmumula mismo sa lokal na produkto ng kanilang bayan. Sa kanilang mga ginagawang local goods na ibinibida sa mga trade fair, festival booths at One Town One Product Bazaar, naging puhunan na nila ang pagsasakatuparan ng kanilang mga unique ideas, mapawine man yan o chips. Sa bawat panindang kanilang inihahain sa mga turista o mga kababayan nilang mamimili, hangarin nilang sana hindi lang ito maging simpleng pasalubong na papawi sa gutom, kundi pati na rin ang imahe ng isang bayang naghihintay sa kanilang pagdalo. Sa nakaraang Pakwan Festival ng Bani, Pangasinan, marami ang dumadalo sa mga programa at pakulo ng L G U para ibida ang kanilang iba't ibang obra at produkto na matatagpuan lamang sa kanilang bayan. Isa na nga rito si Emanuela na local winemaker sa bayan ng Bani. Pero bukod sa mga nakasanayan nating fruity wines, na kaya niyang gumawa ng wine gamit ang One Town One Product ng Bani, ang pakwan.
Pangalawa ang pakwan wine. Ang nauna yung bugnay. And then, na-challenge ako dahil sabi nila, ang O T O P natin pakwan. So, subukan mo rin gumawa ng pakwan. So, that was the second wine na ginawa ko, pakwan.
Nauna niyang naisipang gumawa ng bugnay wine gamit ang kanilang sariling tanim na bugnay. Pero sa halip na gamitin lang ang binigay ng Bani Agriculture Office na recipe ng bugnay wine, naisipan niya mag-innovate at gumawa ng pakwan wine kalaunan.
Sabi ko dun sa Agriculture Office, sa Municipal Agriculture Office ng Bani, pahingi naman ng pwede kong gawin dun sa mga bugnay ko kasi sayang. Ang ibinigay lang sa akin, isang papel na recipe on how you make bignay wine. So, bahala ka na dyan, sabi sa akin. From there, nag-innovate na ako. So, in-adjust ko lang yung, yung formula kasi mataas ang, kwan eh, mataas ang sugar content ng pakwan compared with bugnay.
Tulad ng ibang mga nagsisimula pa lamang sa pagpo-formulate, hindi kaagad ito inilabas ni Emanuela sa merkado at ginagawa niya lamang ito sa mga okasyon sa kanilang pamilya. Hanggang sa nagkaroon na nga ng Pakwan Festival kung saan nagkaroon siya ng pagkakataong ibida ang kanyang naimbentong inumin at itesting sa panlasa ng mga tao.
So, gan, gan lang naman kasimple, twenty seventeen yun. Tapos, hindi siya lumabas agad kasi parang pangpamilya lang, para hindi lang masayang. And then, nag, nagkaroon kami ng Pakwan Festival. So, sabi noon ng dating mayor, si Mayor Gwen, sabi niya, go, mag-trade fair tayo, i-display natin yung mga products nyo. Eh, ang hirap magtawag ng farmers.
Dahil nga ito ay bago pa lamang sa paningin at panlasa ng mga tao, hindi inaasahan ni Emanuela na papatok ito at na-sold out agad sa unang araw pa lang ng pagdi-display.
So sabi ko, oh sige, sabi ko ganyan, hamon, ilabas ko yung mga naka-stock na wine ko, maglabas din kayo kung anong product nyo. So, display lahat. Tapos gulat kami. Kasi first day opening, sold out kami. So, anong nangyari, lahat ng bote namin may nakamarka na na reserve. And then, yun na.
Nang makita niyang pumapatok ang kanyang produkto, tinuloy niya ito hanggang sa mairehistro ang pakwan wine sa D T I.
Taon-taon na, mula twenty seventeen hanggang twenty twenty, basta may trade fair, sumasali kami. Pero it's twenty twenty. Oh, twenty twenty nung talagang iniregister ko with D T I.
Dahil nga sa ang pakwan ay matubig at may mataas na sugar content, sinubok din ang pagiging madiskarte ni Emanuela sa paggawa ng pakwan wine.
Matubig siya, oo. Um, una kasi, paano ba? May preference kasi ako talaga na hindi dahil taga-Bani ako, kundi talagang ang ginagawa ko na pakwan wine ay pakwan ng Bani. Kasi iba talaga yung lasa niya. So, pati sugar niya is higher than the sugar contents of other pakwan from other municipalities. Tiyaga lang talaga. Kailangan magpiga. Pero ang, ang formula niyan is always one is to one. Kung one cup yung na-chop mo na fruit, one cup din yung additional water niya.
Pero dahil nga may vision si Emanuela para sa pakwan wine, hindi siya sumuko hanggang sa makuha niya ang tamang timpla. Isa na rin sa nagtulak sa kanya mag-innovate gamit ang pakwan ay dahil sa kwento niya rito noong kanyang kabataan.
Nakakatuwa din kasi syempre kasama kami sa grassroots na nag-umpisa eh. Para bang, uy, kilala na tayo. Hindi na tayo pakwan lang na yung natirang pakwan, pakain mo sa hayop. Tapos yung pakwan mo is, noon kasi, pakwan, dyan lang sa tabi-tabi ka nakakabili, hindi dito sa Bani. Uh, para sa akin personally, nung bata ako, hindi ako pinapakain ng pakwan ng tatay ko. Kasi hikain ako. So, basta nakakakita ako ng pakwan, alam mo yung parang ba, naiiyak talaga ako. Naiiyak ako na hindi ako makakain ng pakwan. So, nung nag-umpisang meron ng pakwan sa Bani, alam mo yung parang, at my age at that time, nung unang nagtanim ng pakwan ang Bani, that was nineteen eighty-six, tumatalon ako. May pakwan niya sa Bani, kako. And then, na-discover ko, marami lang pwedeng gawin out of pakwan. So, sabi ko, ay, mas, mas okay ito. Sabi ko, maraming pwedeng gawin kahit hindi na panahon ng pakwan, para ako umiinom ng pakwan, yung ganon.
Oh, 'di ba?
Grabe, no?
Pakwan. Ang
Nakakatuwa yung kwentong hindi siya pwedeng kumain ng pakwan pero nakagawa siya ng pakwan wine.
kain ng pakwan. Pakwan wine.
And katulad din ng sinabi ni Mami Emanuela kanina na hindi lang yung wine yung pwede mong gawin dito sa One Town One product nga nila na pakwan.
Yes.
Meron pang iba. Ano pa kaya yung ibang pwedeng gawin sa pakwan?
Oo, no. Pakwan.
Pero ang galing kasi may innovation silang na ginawa. Hindi lang siya typically na kinakain mong pakwan, ganyan. Like, syempre maraming nasasayang eh. Maraming nasasayang, hindi mo maiiwasan maraming masayang.
Yes.
And gumawa sila ng way para i-preserve yon na parang gawing wine. So, another kita agad yon.
Mm-mm. At yun yung kagandahan ng uh, D T I, ano, na tinutulungan yung mga ganitong uh, small, um, medium, uh, micro, small, medium enterprises na talagang binibigyan nila ng pagkakataon na maiangat yung mga ganitong maliliit na business para makilala hindi lamang sa lugar nila, bagkus sa mga bayan na karatig dito sa kanilang mismong lugar.
Mm-mm. Yes. Small, medium. Yes. Mm-mm. Pero have you tried nung pumunta ka doon?
Ha?
Have you tried it?
Yes, I have one now.
And what? Really? And what's the taste?
Yeah, pero ayoko pang inumin.
Why?
Oo, ayokong ubusin kasi parang
But we would like to ano naman experience that uh, watermelon wine.
you wanna sh- I, you want me to share it with you?
Yeah.
No.
No.
<laughs>
<laughs> Ah, ang bilis naman itong kausap. No agad.
Hindi, eh, try natin yan one time o pag-usapan natin ang mga bagay-bagay um, over a cup of wine.
Mm-mm. Try natin later. Oo. Oo. Wine.
Cup, a glass rather.
Yeah. Glass of wine.
A glass of wine. Naku, mamaya nga mga ka-M B, pagpapatuloy natin ang kwento ni Ma'am Emanuela at ng pakwan dyan sa may Bani, Pangasinan.
Yes.
Ano pa nga ba ang iba pa nating makukuha dyan or magagawa? Alamin ulit natin sa pagpapatuloy ng Bentang Benta.
Bentang benta.
Kaya naman labis ang kanyang galak nang mapansin niyang hindi lang nakakapagbigay aliw ang kanyang imbensyon, kundi nakakatulong din sa production management ng pakwan sa kanilang bayan. Dahil nga nagustuhan ito ng mga tao, unti-unti din siyang gumawa ng iba pang klase at flavors ng pakwan wine na naglabas ng iba't ibang emosyon ng pagkatuwa sa kanyang mga tagapagtangkilik.
Ang unang tanong, uy, pwede pala. Tapos, uh, nung, nung una kasi hindi pa ganyan kalinaw eh. Suka yan, ganon. Tapos, ay hindi, tikman nyo. So, pagkatikim, ay masarap pala. And nag, nagkaroon kami ng variants. Hindi lang plain pakwan, kundi may pakwan sili, tapos may pakwan cinnamon with yung luya, ay, yes, pakwan cinnamon and ginger. So sabi nila, ay, pwede pala yung ganun. Tapos, ikinukumpara nila, ay, mas gusto ko to, mas gusto ko to. Yung ganun. Hanggang sa nakabuild kami ng clientele namin na meron yung gusto nila yung nasanger, yon yung plain. Gusto nila yung medyo kakaiba. So, yung pakwan chili. Karamihan sa mga, mga judges at mga lawyers. Marami sa kanila. Tapos, yung isa naman, uh, i-minamarket namin na something that is relaxing, yung cinnamon with ginger na pakwan. So, meron yung, ay, ang init, yung mga gano'n. Ang, ang sexy pa nilang magsabi pagkainom, ay, ang init, may ganun pa. So, nakakatuwa. Nakakatuwa talaga.
Tulad ng kanyang vision at mission sa paggawa ng pakwan wine, malayo na rin ang narating ng kanyang produkto, hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa iba't ibang panig ng mundo.
Maliban dito sa Pangasinan, meron na rin nakakarating sa ibang probinsya. Uh, marami kaming mga kaibigan dun sa Baguio na talagang dinadayo ito, or pag nalalaman nilang may uuwi dito sa Pangasinan, magpapadala sila. And meron na rin nakarating sa Mexico, may nakarating na rin sa California. Tapos yung last na classmate namin na umuwi, uh, nag-uwi siya ng dose na bote sa Italy. Ang ginawa niya, tigtatatlo sila na hand carry. Siya, wife niya, at yung dalawang anak niya. So, malayo-layo na din.
Patuloy man ang pagtangkilik sa pakwan wine, hindi ito naging dahilan ni Emanuela para itigil ang pag-formulate ng iba pang pwedeng gawing produkto gamit ang pakwan. Naisipan niya rin gumawa ng watermelon jam, marmalade, pickle at iba pang pwedeng pakinabang ng pakwan mula balat hanggang sa laman.
Uh, mula sa pakwan, pwede tayong gumawa ng pakwan jam or marmalade. Pwede rin tayong gumawa ng pakwan glaze. Yun, yung pakwan jam namin is yung laman talaga. Instead of mashing it, kinukube namin para pagkagat mo, nalalasahan mo pakwan pa rin talaga. Crunchy pa din. Tapos yun namang uh, glaze namin, mula doon sa pagitan ng puti niya at saka yung pula, medyo soft yun eh. So, ginagawa, ginagawa namin sweet and spicy. Masarap yun na ilagay sa mga grilled, grilled na ulam. And then, meron kaming pickled. Yun yung puti, yung patapon na sana. Yun, china-chop namin siya finely, tapos linuluto namin as pickle. So, yung pinaka-green na balat niya, yun na lang natira, hindi rin masasayang kasi uh, pwede siya as organic fertilizer.
Dahil na rin sa nag-grow ang kanyang negosyo, tumutulong na din siya sa mga kababaihan sa pamamagitan ng pagbibigay ng free trainings para sa mga gusto din sumubok sa pagnenegosyo at kumita ng extra. Naging fulfilling ito sa kanya bilang kumikita na siya para sa pangangailangan ng kanyang mga anak at nakakatulong pa siya sa iba.
Sa akin personally, okay, fulfilling siya. Tapos, nagkaroon ako ng ibang pinagkakaabalahan maliban sa nakaganyan na lang ako sa bahay, di ba? And then, nag-organize din kasi kami ng mga training, free training sa mga women na gusto nila magkaroon ng extra na livelihood. Tapos, ano pa ba? Nakakatulong din talaga malaki. Yung pang-araw-araw na baon ng mga bata. Considering na labindalawa ang pinalaki kong anak ko. So, pag may extra, padukot, may baon, may extra, may pangload. Malaking bagay din.
Nais iparating ni Emanuela na ang pakwan wine ay isa sa mga lokal na produkto na dapat tangkilikin ng mga kababayan natin dahil hindi lamang ito simpleng imbensyon, kundi gawa ng isang taong may pagmamahal at vision.
Para sa inyong lahat, ang paggawa ng mga produkto mula sa pakwan ay uh, may kasamang pagmamahal. Kaya sana tangkilikin ninyo ito dahil ginawa namin ito, hindi lang ito pang-komersyo, kundi ginawa ito na may kasamang pagmamahal at ang nasa puso namin na gumawa kasi yung safe. Kaya ang tagline namin is, a toast to your good health.
Patunay ngang hindi lang nagsettle sa kung ano ang nakasanayan si Emanuela at iba pa nating kababayang nagnanais at patuloy na ibinibida ang kanilang gawa sa merkado, kundi nagsusumikap para pigain ang kanilang isip para sa mga ideyang kung saan maaari silang matuto, makapagbigay aliw at higit sa lahat ay kumita.
Oh, a toast with your good, good health to your good health.
To your good health, di ba? Nakakatuwa naman talaga. And ang favorite ko talaga dyan, yung with cinnamon and ginger.
Di ba? Meron hindi lang pala siya na stand-alone na cuc ano, watermelon.
Yeah. Yes, na cucumber. <laughs> Diyos.
Watermelon, meron din siyang inad.
Oo. Totoo.
Oh, ang galing.
Ang saya nga nun, ang sarap-sarap. Tapos yung iba pa nilang mga, yung mga products, like yung pickle nila, di ba?
Products, di ba? Pickled.
Ang sarap, yung marmalade.
Mm, marmalade.
Ang sarap ng marmalade nila talaga, in fairness.
Jam. Really? Mm,
Oo. Iba, iba yung lasa niya. Tapos may pa-free taste kasi sila during that time na nagkaroon sila ng uh, um, booths. Oo, ta- nakaupo talaga ako doon.
mm.
Nainom talaga ako ng wine niya.
Di ba?
Ang sarap talaga. Kaya hello, hello kay Mami Emanuela na nanonood sa atin ngayon dyan sa may Bani, Pangasinan.
Hello po! Pangasinan. Padala po ng pickled. Charot!
<laughs> At syempre, hello, hello na rin kay Sir Romel na siyang P I O ng Bayan ng Bani.
Padala! Gusto kong itry. Yes.
At syempre si uh, Sir Daryl naman, ang kanilang uh, tourism officer.
Mm.
Maraming maraming salamat po sa pag-welcome muli sa amin dyan sa Bayan ng Bani.
Oo, di ba?
At para makilala din natin ang iba pa natin na maipagmamalaki dyan sa Bayan ng Bani.
Mm. Oo, di ba? Mula laman hanggang balat, walang nasayang.
True labas. Kasi yung balat niya, di ba?
Di ba?
Pwede siyang organic na pataba sa lupa, which is, uh, which is a good thing.
Organic, na pataba. Oo, sa lupa. Mm, 'di ba? Pati yung 'di ba normally kasi tinatapon na lang natin once na nakain na natin yung red part.
Nakakatuwa. Parang tapos na.
Oo, tapos na and you can ano pala, you can use that as a pick ano, gawin mong pickled, 'di ba?
Oo. Pickle. Ang sarap yun. Ang sarap ng pickle nila.
Mm, gusto ko mag-pickled.
Oh.
Ano?
Kunin mo daw yung seedless na pakwan, sabi ni Butong Pakwan din.
Kunin mo seedless.
Oo.
Oo.
Pwede din yon, di ba? Pero seedless na butong pakwan. Ewan ko din kay Sir Leo E talaga.
Me- Leo E. Oo.
Oo.
Pero hindi, yung iba po kinakain yung butong pakwan kahit may buto, they still chew it po.
<laughs> Oo. Yeah, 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 yeah.
Oo. Kasi hindi naman siya makakasama for your health.
Exactly.
So,
Pero ang sabi nila kapag uh, kinain mo daw yung buto talaga, tutubo daw siya sa tiyan mo.
ewan ko, may fertilizer ba dito? Wala naman ah.
<laughs> Yung balat.
Yung balat, hindi.
<laughs> Di ba? Anyway, mga ka-M B,